Hello sa lahat! Si Casey ito. Sobrang excited akong nandito sa Hermosillo, Mexico. Alam nyo naman, mahilig akong mag-explore ng mga bagong lugar, at ang Hermosillo ay isa sa mga lugar na matagal ko nang gustong puntahan. Ito ang kabisera ng estado ng Sonora sa Hilagang Mexico, na may magagandang tanawin ng disyerto at mayaman na kasaysayan. At nakakagulat, hindi ako binigo ng Hermosillo. Tinatawag nila itong lungsod ng araw at ngayon, naintindihan ko na kung bakit. Ang sikat ng araw dito ay napakaliwanag, at lahat ng bagay ay napupuno ng mainit at ginintuang liwanag. Para bang laging may natural na beauty filter na naka-on. Ngunit ang magic ng Hermosillo ay higit pa sa sikat ng araw. Mayroon itong espesyal na vibe. Isang enerhiya na hindi mo makikita sa ibang lugar. Para itong Rio de Janeiro, pero nasa gitna ng disyerto, alam mo ba? Ito ay isang perpektong timpla ng sinaunang kultura at modernong buhay. Ang pagkain ay napakasarap, at ang mga tao ay napakabait at welcoming. Ang galing! Sa susunod na ilang araw, susuriin ko ng husto ang Hermosillo at mararanasan ang tunay na kaluluwa ng lungsod na ito. Mag-hiking tayo, bibisitahin ang mga sinaunang katedral at museo, at siyempre, susubukan ang maraming karne asada. Kaya, handa na ba kayo? Ito ay magiging isang hindi malilimutang adventure. Magiging napakaganda nito. Tara na, mga kaibigan, ang una nating pupuntahan dito sa Hermosillo ay Cerro de la Campana. Ang Cerro de la Campana sa Spanish ay nangangahulugang Bell Hill. At totoo lang, hindi ito basta-bastang burol. Isa itong kamanghamanghang lugar, at mula sa tuktok nito, makikita mo ang buong Hermosillo. Para kang nakatayo sa tuktok ng Sugarloaf sa Rio de Janeiro. Sabi ng mga lokal, tinawag itong ganyan dahil mukha itong kabaligtad na kampana. Kung nagtataka kayo, kung totoo ba yon, kailangan nyo itong tingnan para sa inyong sarili. Pagdating mo sa tuktok, sasalubungin ka ng walang katapusang tanawin ng siyudad. Napakaganda! Makikita mo ang tanawin ng disyerto, ang mga abalang kalye ng siyudad, ang mga tao, at maging ang Sierra Madre Mountains sa malayo. Wow! Nakakabighani talaga ang tanawin. Ang pag-akyat sa burol na ito ay break time, isang tunay na adventure. Masasabi kong hindi ito madali, maniwala sa akin. Maniwala ka sa akin, ang daan ay medyo mahirap, matarik, at mabato. Para kang umakyat sa isang tunay na bundok. Mga susubukin nito ang iyong pasensya, ang iyong tibay ay marahil, at marahil maging ang iyong kalooban. Pero, maniwala ka sa akin, pagdating point-point sa tuktok, malalaman mong sulit ang lahat ng pagod. Ang pakiramdam ng tagumpay, kapag narating mo ang tuktok, ay, wow, napakasarap! Masasabi kong ito ang pinakamagandang pakiramdam, lalo na sa paglubog ng araw. Wow! Ang tanawin na bubungad sa iyo ay hindi mo malilimutan.
Well, pagkatapos ng napakagandang pag-akyat sa Cerro de la Campana, oras na para mas malalim nating tuklasin ang kasaysayan at kultura ng Hermosillo. At wala nang mas magandang simulan, kundi itong katedral na ito sa mismong sentro ng Hermosillo. Ito ay talagang isang espesyal na lugar. Hindi lang ito basta-bastang simbahan, mga kaibigan. Ito ay simbolo ng lungsod, isang patunay sa mahabang kasaysayan at kaluluwa ng mga tao rito. Itinayo noong huling bahagi ng ika-18th siglo, nasaksihan nito ang mga rebolusyon, malalaking pagbabago sa kasaysayan, at hindi mabilang na kuwento. Isipin niyo na lang kung gaano karaming kuwento ang kayang sabihin ng mga dingding na ito. Ang paglapit pa lang sa kahangahangang gusaling ito ay sapat na para mapahanga ka. O, mapahanga. Ang arkitektura ay talagang kahanga-hanga. Tingnan niyo ang mga tore na umaabot sa langit, ang masalimuot na mga ukit at ang napakagandang stained glass na bintana. Halos parang paglalakbay sa panahon, pabalik sa panahon ni Michelangelo. Kahit hindi ka relihiyoso, hindi mo maiwasang pahalagahan ang ganda at kasaysayan ng lugar na ito. Ito ay talagang isang gawa ng sining. Sining para sa sining. Nagpapaalala ito sa atin ng kadakilaan ng pagiging malikhain ng tao at ang kahalagahan ng pagpapanatili ng ating kasaysayan. Kaya, pasok na tayo. Sa sandaling tumawid ka sa pintuan, mararamdaman mo ang malamig na hangin at ang katahimikan na bumabalot sa iyo. Para itong isang oasis ng kapayapaan mula sa ingay at init ng lungsod. At kapag tumingala ka, wow! Mamamangha ka sa laki ng lugar na ito. Ang mataas na kisame, ang maringal na altar, at lahat ng magagandang detalye ay simpleng nakamamangha. Napaka-espesyal na nasa isang lugar na puno ng kasaysayan at kabanalan. Mahirap ilarawan sa salita, ang kapaligiran, oh, espesyal ito. Pakiramdam mo ay napakaliit mo sa harap ng kadakilaan ng lugar na ito. Kailangan kong aminin, kahit hindi ako masyadong relihiyoso, hindi ko maiwasang maramdaman na ang lugar na ito ay may espesyal na enerhiya, isang kapansin-pansing kapayapaan at katahimikan. Habang naglalakad ka sa loob ng katedral na ito, hindi mo maiwasang isipin ang lahat ng mga tao na naglakad sa mga batong ito bago ka pa man. Maraming henerasyon ng pamilya ang dumating dito upang magdasal, magdiwang, magluksa, at makahanap ng aliw. Ito ay isang malakas na patunay na ang ilang bagay ay talagang walang hanggan. Pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig. Yan ang mga bagay na nagkokonekta sa atin, anuman ang pinanggalingan natin o ang pinaniniwalaan natin. At yon ang bahagi ng paglalakbay, hindi ba? Hindi lang ito tungkol sa pagtingin sa mga bagong lugar, kundi tungkol din sa pag-aaral tungkol sa ibang kultura, pagtatanong sa ating mga paniniwala at pagpapalawak ng ating pananaw. Kaya, kahit hindi ka relihiyoso, lubos kong inirerekomenda na bisitahin mo ang katedral na ito. Ito ay isang magandang piraso ng kasaysayan at isang dapat bisitahin kung nasa Hermosillo ka.
Tara, mga kaibigan, lumayo muna tayo sa ingay ng mga kalsada ng Hermosillo. At bisitahin natin ang museong ito. Maniwala kayo sa akin, napaka-espesyal na lugar ito. Ito ang museo ng mga popular at katutubong kultura. Ito ay parang isang paglalakbay sa panahon. Kanina lang ay nasa gitna pa tayo ng maingay na sentro ng lungsod. Hays, ngayon naman ay lubos na tayong nalulubog sa malalim na kasaysayan ng Sonora. Ang lugar na ito ay tunay na kayamanan. Para sa sinumang gustong maunawaan ang kasaysayan ng lupaing ito at ang mga taong nanirahan dito, oo, mula pa noong simula. Dito, makikita mo ang mga katubong ugat ng Sonora, ang kanilang mga tradisyon, sining, at paraan ng pamumuhay. Lahat ay ipinapakita at inaalagaan ng may malaking paggalang. Pagpasok mo, mararamdaman mong hindi lang ito isang lumang gusali na may mga lumang bagay. May buhay na enerhiya dito, at halos maramdaman mo ang kaluluwa ng nakaraan. Bawat bagay dito ay may kuwento, isang kultura at henerasyon. Nakakaantig isipin ang mga taong nanirahan dito at ang mga tradisyong humubog sa lupaing ito. Ang lugar na ito ay nagpapaalala sa atin na marami pang bagay kaysa sa kung ano ang nakikita natin sa simula. Isa sa mga bagay na labis na nakaantig sa akin sa museong ito ay ang mga tela. Ang mga magagandang disenyo at makukulay na kulay, bawat hibla ay may kuwento. Ang pagkakagawa ay kahanga-hanga. Pakiramdam mo ay bawat piraso ay ginawa ng may pagmamahal at pag-ingat. Na parang may sarili itong kaluluwa. At pagkatapos ay naisip ko ito. Hindi lang ito mga bagay, kundi mga simbolo ng kanilang kultura, ng kanilang mga paniniwala, at ng kanilang koneksyon sa lupa. Bawat simbolo, bawat kulay ay may kahulugan. Ito ang paraan nila ng pakikipag-ugnayan. Ang paraan nila ng pagkukuwento. At iyon ang ginagawa ng museong ito. Pinag-ugnay nito ang nakaraan at ang kasalukuyan. Nagpapaalala ito sa atin na lahat tayo ay konektado sa pamamagitan ng karaniwang karanasan ng tao. Ito ay parang pagtingin sa isang bintana, hindi lang para makita ang mga bagay, kundi para makita ang ibang panahon, ibang paraan ng pamumuhay. Pinapayagan tayo nitong maunawaan ang yaman at pagkakaiba-iba ng kasaysayan ng tao. Napakaganda nito. Sa totoo lang, mahilig ako sa mga museo. Pero ang museong ito ay talagang nakaantig sa akin. Nagpasya ito sa akin. Hindi lang tungkol sa akin, hindi lang tungkol sa mga bagay, kundi tungkol sa mga kuwentong sinasabi nila at sa mga taong nasa likod nila.
Talagang nakakatulong ito sa iyo na maramdaman ang kaluluwa ng Sonora. Sa tingin ko, ito ay isang magandang lugar para sa lahat, upang matulungan tayong maunawaan ang nakaraan at ang iba't ibang kultura na humubog sa ating mundo. Lalo na sa isang lugar tulad ng Hermosillo, kung saan ang kasaysayan ay nabubuhay sa bawat kalye at bawat bato. Kaya, kung pupunta ka rito, huwag mong palampasin ang pagbisita sa Museo ng mga Popular at Katutubong Kultura. Maniwala ka sa akin, hindi ka magsisisi. Ito ay magiging isang di malilimutang karanasan. At sino ang nakakaalam, baka mag-udyok ito sa iyo na tuklasin ang sarili mong mga ugat at tradisyon. Dahil mas marami tayong natutunan tungkol sa nakaraan, mas mahusay nating mabubuo ang kinabukasan. Sige na, mga kaibigan, pag-usapan natin ang Plaza Zaragoza. Ito ang puso ng Hermosillo. Ito ang pinakamasigla at pinakabuhay na lugar sa buong lungsod. May nangyayari dito sa lahat ng oras, mula umaga hanggang gabi. Mga lokal at turista, lahat ay nag-i-enjoy. Makakakita kayo ng mga nagtitinda sa kalye dito, nagbebenta ng lahat ng bagay, mula sa mais hanggang sa mga gawang kamay. May mga batang humahabol sa mga kalapati, mga magkasintahan na naglalakad ng magkahawak kamay, at mga musikero sa kalye na tumutugtog ng magagandang kanta. Ang buhay-buhay dito. Ang ganda ng pakiramdam dito, di ba? Ang sigla! Gusto ko na lang sumayaw sa tugtog. Para bang ang buong lungsod ay humihinga kasama natin, at tayo ay humihinga ng malalim nang hindi natin namamalayan. Ito ang kahulugan ng paglalakbay, di ba? Ang maliliit na bagay na ito, ang mga tunay na karanasan na ito, ang nagpaparamdam sa atin na buhay at konektado sa isang bagay na mas malaki. Ang ganda ng Plaza Zaragoza ay parang isang maliit na bayan sa isang malaking lungsod. Sa isang banda, mayroon kayong magagandang lumang kolonyal na gusali, kumikinang sa araw na may lahat ng kanilang masalimuot na detalye. Nakakaakit lang. At sa kabilang banda, mayroon kayong mga modernong kafe at usong tindahan. Ang nakaraan at kasalukuyan ay nagtatagpo ng perpekto dito. At paano naman ang mga tunog dito? Hindi ba't kamangha-mangha? Parang isang symphony ng lungsod. Ang ingay ng pag-usap, ang tawanan ng mga bata, ang tunog ng gitara, ang pagdaloy ng tubig mula sa fountain. Lahat ng tunog na ito ay nagsasama-sama upang lumikha ng pinakamagandang awit ng Hermosillo. Maari kang umupo sa bench ng maraming oras at manood ng mga tao, mag-enjoy sa kapaligiran. Hindi ka magsasawa. At yan mismo ang ginagawa ko ngayon. Ang Plaza Zaragoza ay hindi lang isang magandang lugar. Ito ay isang lugar kung saan nagtatagpo ang mga tao, nagpapalitan ng ideya, nagdiriwang, at nagbabahagi ng mga kuwento. Ang mga pamilya ay nagpipiknik, ang mga kaibigan ay nag-usap, ang mga artista ay nagpapakita ng kanilang mga gawa, ang mga musikero ay tumutugtog, Ito ay isang lugar lamang ng pagtitipon, isang lugar kung saan ang lahat ay nararamdaman na sila ay kabilang. Ito ay isang sentro, isang lugar na bukas sa lahat, at nagbibigay ng pakiramdam ng pagiging kabilang at isang tunay na komunidad. At yan ang dahilan kung bakit mahal na mahal ko ang Hermosillo. Ito ay isang lungsod na marunong magdiwang ng buhay, isang lungsod nagpapahalaga sa kultura nito, at isang lungsod na may malaking puso na tinatanggap ang mga bisita ng bukas palad. Kaya, kung pakiramdam ninyo ay pagod kayo, kailangan ninyo ng kaunting enerhiya, o gusto ninyo lang maramdaman ang tunay na tibok ng puso ng Hermosillo, ang Plaza Zaragoza ang lugar para sa inyo. Pasasalamatan kayo ng inyong puso. Gusto niyo bang lumayo sa init ng Hermosillo? Kung oo, nasa tamang lugar kayo. Ito ang Museo ng Sining ng Sonora, o mas kilala bilang Musas. Ang lugar na ito ay isang cool na oasis, puno ng modernong sining. Kahit ang mismong gusali ay maganda at modernong disenyo, na may maraming natural na ilaw na lumilikha ng isang kahangahangang kapaligiran para tangkilikin ang sining. Pagpasok niyo pa lang dito, mararamdaman niyo na may kakaibang nangyayari. Tiwala lang, kalimutan niyo na ang lahat ng iniisip niyo tungkol sa mga boring na museo. Ito ay isang lugar na nakakaaliw, na magpapaisip sa inyo. Talagang hinihikayat kayo nitong tuklasin ang mundo ng sining para sa inyong sarili. At ang mga sining na ipinapakita dito, nangangako akong hindi kayo madidismaya. Makakakita kayo ng mga kakaibang installation, mga sculpture na magpapaisip sa inyo, at mga magagandang painting, ang daming makikita dito. Hindi lang kayo makakakita ng mga gawa ng sikat na Mexican artists, kundi pati na rin ng mga bagong talento na may malaking potensyal. Ito ay isang magandang pagkakataon para tuklasin ang modernong sining ng Mexico. At alam nyo ba kung ano ang pinakamagandang bahagi? Ang buong museo ay nakaayos para talagang maramdaman nyo ang sining sa paligid nyo at kumonekta dito. Hindi lang titingin, kundi mararamdaman, mag-iisip at mag-uusap tungkol sa nakikita nyo. Ito ay isang karanasan na nakaantig ng damdamin. Ang Musas ay hindi natatakot sumubok ng mga bagong bagay. Bukod sa mga painting at sculpture, makakakita rin kayo ng mga video installation, mga exhibit na gumagamit ng iba't ibang pandama, at minsan ay mayroon ding live performance art. Talagang sinisira ng museong ito ang mga limitasyon ng kung ano ang alam nating sining. Naiintindihan niyo ba ang ibig kong sabihin? Talagang binabago nito ang paraan ng pagtingin niyo sa mga bagay at hinahayaan kayong makita ang mundo sa ibang paraan. Yan ang magic ng sining, di ba? Pinapaisip tayo nito, hinahayaan tayong makaramdam at magtanong. At bukod pa doon, lahat ng exhibit dito ay napakabuti ang pagkakagawa at laging ang pinakamahusay na mga gawa ang pinipili. Laging may bago at kapanapanabik, at bawat pagbisita ay ibang karanasan. Kaya, kung mayroon kayong kahit kaunting pagmamahal sa sining at nasa Hermosillo kayo, huwag palampasin ang pagbisita sa Musas. Sigurado akong mapapahanga kayo nito. Aalis kayo dito na puno ng inspirasyon at bagong enerhiya, at sino ang nakakaalam, baka gusto niyo ring gumawa ng sarili niyong sining.
Ay, muntik ko nang makalimutan. Pagkatapos ng isang araw na puno ng sining, maaari kayong umupo sa cafe ng museo at mag-enjoy ng tsaa o merienda. Ito ang perpektong lugar para mag-relax, tamasahin ang kapaligiran, at hayaang pumasok ang lahat ng creative energy na iyon. Ang ganda talaga ng napapalibutan ng napakaraming sining, promise. Talagang hinihikayat kayong gumawa ng sarili niyong sining. Sino ang nakakaalam, baka pagtapos ng pagbisita niyo sa Musas, matuklasan niyo ang isang bagong creative side sa inyong sarili. Kung naghahanap kayo ng isang araw na puno ng kultura, inspirasyon, o gusto lang lumayo sa init ng Hermosillo, ang Musas ay isang magandang pagpipilian. Tiwala lang. At iyan ang katapusan ng ating paglalakbay sa mundo ng sining. Kumusta? Handa na ba kayo? Ngayon na ang oras para sumisid tayo sa kultura ng pagkain ng Hermosillo. At ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa carne asada. At hindi lang ito basta-bastang Saturday barbecue, hindi. Sa Hermosillo, ang carne asada ay isang paraan ng pamumuhay, isang pilosopiya. Kapag naglalakad ka sa mga kalye ng Hermosillo, maamoy mo ang masarap na amoy na iyon sa hangin. Mausok, maanghang, at amoy uling, napakasarap nito na mapapaisip ka. Kailangan kong tikman ito. Ang amoy na iyon ay parang sirena na kumakanta, humihila sa iyo. Inaanyayahan nito ang lahat sa isang kapistahan na nangangako ng isang kamangha-manghang culinary adventure. At maniwala kayo sa akin, sulit ito. Isipin, malambot, makatas na hiwa ng karne, perpektong minarinade, dahan-dahang inihaw sa mesquite charcoal, na lumilikha ng magagandang marka ng ihaw. Naglalaway na ako. Ang pag-usap pa lang tungkol dito ay nagpapalaway na sa akin, kaya isipin kung gaano ito kasarap. Ngunit ang nagpapabukod tangi sa carne asada ay hindi lang ang lasa. Ang tunay na sikreto na nagpapabukod tangi dito bilang isang Sunday family meal ay ang pagbabahagi. Nagtitipon ang mga kaibigan at pamilya, ang hangin ay laging puno ng kagalakan, nag-uusap sila, nagtatawanan, at kapag kinagat mo ang unang kagat, boom! Isang pagsabog ng lasa sa iyong bibig. Ito ang sandali na ipinipikit mo ang iyong mga mata at iniisip, hindi ko na kailangan pang sabihin, di ba? Bawat lungsod ay may sariling iconic na pagkain, di ba? Ang Roma ay may carbonara, ang Naples ay may fried pizza, ang New York ay may pizza, ang Philadelphia ay may cheese steak. Kaya paano ang Hermosillo? Carne asada, syempre. Walang duda. Sa Hermosillo, ang carne asada ay hindi lang isang pagkain. Ito ay isang kultura, tulad ng happy hour sa São Paulo o isang Sunday football game. Ang mga nagtitinda sa kalye ay nag-iihaw nito sa harap mo, inihahain ng mainit sa mga paper plate, napakasarap. Ang mga pamilya ay nag-host ng malalaking barbecue sa kanilang mga bakuran. At ang mga restaurant, oh, ang mga restaurant. Napakaraming pagpipilian, mula sa maliliit, mapagpakumbabang restaurant na ipinapasa sa pamamagitan ng word of mouth hanggang sa mga magagarang at high-end na kainan. Para bang bawat isa sa Hermosillo ay may sariling sikreto na lugar para sa carne asada. Sa madaling salita, lahat ay nagpapaligsahan kung sino ang gumagawa ng pinakamasarap, tulad ng pinakamahusay na feijoada competition sa Rio o ang pinakamahusay na acarajé sa Bahia. Bawat isa ay may sariling natatanging recipe.
Ngunit iyon ang nakakatuwa, di ba? Saan ka man magpunta, makahanap ka ng kamanghamanghang carne asada. Kailangan mo lang hanapin ang iyong paboritong lugar. Ang maliit na sulok na iyon na kukuha ng iyong puso. Kaya paano ka pipili sa paraiso na ito ng uling? Napakasimple, tanungin ang mga lokal. Sila ang nakakaalam, magtiwala ka sa kanila, tanungin sila at sundin ang kanilang payo. Sino ang nakakaalam, baka ibunyag pa nila sa iyo ang isang maliit na sikreto. At higit sa lahat, maging mausisa at sumubok. Subukan ang iba't ibang hiwa ng karne, tikman ang iba't ibang marinade, tikman ang iba't ibang uri ng sarsa. Simula ng perpektong paglalakbay ng lasa, huwag lang kumain. Mahalin ang mga lasa ng Hermosillo. Damhin ang lungsod na ito gamit ang iyong kutsilyo at tinidor. Huwag lang kumain. Mahalin ang mga lasa ng Hermosillo. Damhin ang lungsod na ito gamit ang iyong kutsilyo at tinidor. Magpipiesta ang iyong panlasa. Kaya ayan na, isang malalim na pagsisid sa mundo ng carne asada. Ang carne asada mula sa Hermosillo ay isang di malilimutang karanasan, isang lasa na kukuha sa iyong panlasa, isang amoy na magpapabighani sa iyo, at isang alaala na mananatili sa iyo, matagal pagkatapos mong umuwi, tulad ng pinakamagandang souvenir mula sa isang perpektong bakasyon. Well guys, malapit nang matapos ang ating adventure sa Hermosillo, pero isa itong kamanghamanghang adventure. Umakyat tayo sa mga bundok, naglibot sa mga lumang simbahan, naglakad sa mga makulay na plaza, at nakakita ng iba't ibang sining. At higit sa lahat, kumain tayo ng masarap na carne asada. Hermosillo, nakuha mo ang puso ko. Ang lugar na ito, kasama ang mga mababait na tao at mayaman na kultura. Pakiramdam ko ay nasa bahay ako ng lola ko, ganap na nalubog sa vibe ng Mexico. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang pindutin ang pulang subscribe button. Tulungan mo kaming palaguin ang channel para makapaghatid kami sa iyo ng mga bagong adventure sa Mexico bawat linggo. Kaya, ano pa ang hinihintay mo? Expedia, Airbnb, Booking.com, o anumang travel website na gusto mo, i-book mo na ang iyong flight papuntang Hermosillo ngayon. Halika at maranasan mo mismo ang masasarap na pagkain, magandang sikat ng araw, at mainit na pagtanggap na naghihintay sa iyo sa gitna ng Sonora. Sa susunod na episode, lilipad tayo sa Huwag Palampasin.